Ayan.
נו, מה, מה קרה?
Ang aga-aga ko pa namang gumising para paghandaan yung yung work schedule ng mga kasama ko.
הם השתגעו? מה קרה? אה, לא מאיראן.
Tapos, tumunog yung home front command. Sabi ko patay, mayroon na namang emergency alert. Ceasefire nga nga yan, di ba? Sa Be'ersheva. Ginaganahan ng kalaban. Sabi ko sa inyo, mahirap magtiwala pa rin. Mahirap magkampante.
לפחות לא העירו אותנו בחמש, זה גם טוב.
Papasok pa rin ako, dadaan ako sa may mamad area. Iniisip ko, dadaan ako dun sa park. Ko-corner ako. Tapos dun ako dadaan sa may... Saan ba ako dadaan? Yung diretso ako sa may park. Tama. Buti nakaligo na ako. Yung kasama ko nakatapis, bumaba ng mamad. Si Ay. Shout out. <laughs> Bye-bye. Yan ang buhay namin. Kakambal na namin dito yung mga bomba.